One, two, panalo!
8 million pesos worth of prizes. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, may dalawang mananalo ng tig-1,000 pesos cash at gift pack.
Plus, isa ang mananalo ng special prize na isang limited edition Bombo Radyo AM FM radio with LED lights, rechargeable, handy at hindi fixed dial at 500 pesos cash.
Kaya pag na-announce ang inyong pangalan, takbo kaagad ng mabilis patungo sa aming stasyon dahil meron lang kayong 6 na oras.
6 na oras, ha?
6 na oras para makuha nyo ang 1,000 pesos at gift pack.
Kung hindi nyo ma-claim ang inyong mga papremyo sa loob ng 6 na oras, bubunot kami ng panibagong winner.
Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa December 27, 2025, na kung saan may chance kang manalo ng 1 million pesos in cash bilang grand prize.
At apat na 100,000 pesos, apat na 70,000 pesos, apat na 50,000 pesos, at apat na consolation prizes na 5,000 pesos bilang regional prizes.
Isa sa Luzon, isa sa Mindanao,
isa sa Visayas, at isa sa NCR.
One, two, Panalo Part 24 ng Bombo Radyo at Star FM.
Per DOH FDA CFRR Permit Number 1398, Series of 2025. Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and expresses our collective hope that our actions will cleanse our nation from sinfulness and spare us from further calamities.
Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Ating lahat. At ngayong hapon na ito ng Biyernes, pagsasaluhan po natin ang isang istorya ng paghinto at pagpapatuloy. Special episode ng ating Istoryang Pasada ngayon. Kaya naman, magbabasa tayo ng isang istoryang pasada na may title na Biyahe ng Alaala mula sa ating Ka-Star Nation. Tuwing Halloween, may isang kwento na paulit-ulit ikinuwento ng mga tricycle driver sa Talanay sa amin. Hindi ito basta-bastang kwento ng multo. Ito'y kwento ng alaala, ng pagkawala, at ng isang biyahe na hindi malilimutan. Sabi nila, tuwing alas 10 ng gabi, may isang babaeng sumasakay sa tricycle. Tahimik, nakaitim, mahaba ang buhok. At may dalang maliit na bag. Hindi siya tumitingin sa driver. Hindi rin nagsasalita. Pero malinaw ang sinasabi niya. Sa lumang bahay sa dulo. Ang mga beteranong driver, alam na ang kwento. Pero minsan, may bagong driver. Si Kuya Ben. Baguhan pa lang at hindi pa niya alam ang kwentong lagim ng ruta. Isang gabi, siya ang naka-duty. At gaya ng sabi ng iba, sumakay nga ang babae. Tahimik ang biyahe. Walang ingay, walang usapan. Pero ramdam ni Kuya Ben ang lamig ng hangin. Kahit may pintuan naman ang tricycle nito.
Nakikita niya na para bang may kulay puti sa loob nito. At ramdam niya rin kahit nakatingin siya sa daan, ay hindi naaalis sa kanya ang paningin ng babaeng nakasakay. Nang makarating sila sa dulo, bumaba ang babae. Hindi siya nagpasalamat, hindi rin nagbayad. Basta na lang siyang nawala sa dilim. Kinabukasan, curious si Kuya Ben. Bumalik siya sa lugar. Wala na ang bahay. Nasunog daw ito. Taon na ang nakalipas. Pero sa gate, may nakasabit na lumang litrato. Isang babae, nakaitim, mahaba ang buhok, may hawak na maliit na bag. Sa ilalim ng litrato, may nakasulat, "In loving memory, Mara. Died October 21, 2010." Hindi makapaniwala si Kuya Ben na ang babaeng sinakay niya, si Mara pala. Isang alaala na bumabalik tuwing bisperas ng undas. Isang pasahero na tila naghahanap ng daan pauwi kahit matagal na siyang wala. Mula noon, tuwing alas 10 ng gabi, walang driver ang gustong mag-duty sa rutang iyon tuwing sasapit ang October 31. Pero may ilan pa ring nagsasabi na minsan sa likod ng tricycle, may makikita kang anino, tahimik, Kung minsan, nakaputi. At kung minsan, ay nakaitim. At kung makikinig ka ng mabuti, maririnig mong bumubulong. Sa lumang bahay, sa dulo. Sa bawat pasada, may kwentong hindi mo inaasahang maririnig. Kwentong hindi mo rin inaasahang ikaw mismo ang makararanas. Kwentong hindi mo alam kung totoo o isa pala itong alaala na lamang. Pero sa bawat pasada na pupuntahan mo, sabi ni Kuya Ben, ay magbigay ka ng respeto at manalangin. Ito lamang po ang istoryang pasada na gusto kong ibahagi sa inyo na ayon sa mga tricycle driver sa amin. Nagmamahal at gumagalang. Mary Claire. At yan nga po ang istoryang pasada. <laughs> Buti kinaya kong basahin. <laughs> Buti kinaya nating basahin. No? Grabe naman to si Mary Claire. Shinare mo pa to. <laughs> Buti hindi ako gabi naka-duty. <laughs> Buti na lang talaga. Uy, nakakakilabot. Kinikilabutan ako. Oh. Siguro hindi lang nakikita, pero kinikilabutan ako as of the moment. Nakataas pa rin yung balahibo natin. Naku, kung ako yung tricycle driver, di na ako magjo-duty ng 31. <laughs> Huwag na lang. Sige, sa bahay na lang ako. Kasi, di ba, alam nyo, ang isa sa mga hinahangaan ko talaga ng mga propesyon, ang mga nagtatrabaho tuwing sasapit yung bisperas ng undas, yung mga driver talaga. Kasi may mga naririnig na rin tayo mga gantong storya din, ano. Minsan nakasakay ako sa jeep, ako na lang yung pasahero, pauwi ako ng bahay. Alam ko nag-aaral pa ako nito, kolehiyo pa ako. Kasi yung bahay namin, parang madadaanan ng terminal. Quick ano lang, para nakaka-relate lang tayo sa storya. Alam ko may mga storya tayo na parang ganito yung sa biyahe, ganyan.
Yung terminal kasi na madadaanan, bago makarating ng terminal, madadaanan mo yung street ng bahay namin. Ayan. Tapos kinukwentuhan ako ng jeepney driver kasi ako na lang talaga yung pasahero, nasa unahan pa ako noon, ano. Tapos sabi niya, parang tuwing bisperas din ng undas, ganyan, meron siyang talagang nasasabay, tas hindi nagbabayad. Uy, alam niyo, magbayad kayo. Tinatakot niyo yung mga driver. <laughs> Buhay naman kayo, hindi naman kayo espiritu, pero hindi kayo nagbabayad. Mga nagwa 1, 2, 3 dyan. Pero yun nga daw, tuwing is ano ha, parang mga 19 years old ako nito. So, natatakot ako, syempre, pero hindi ko pinapahalata. Parang sabi niya, tuwing October 31, mga pa 11 PM na, yun talagang, yung pasada niya, pauwi na, papunta na ng terminal, yung pahinga na, ganyan, na may nakakasabay talaga siya na pasahero. Tapos, ramdam niya na hindi talaga yun buhay. Oo, no. Tapos, hinahayaan niya lang. Parang, ano, kumbaga sabi niya, sa tagal niya na bumabiyahe, namamasada, hindi niya na lang masyadong pinapansin. Kumbaga, nag-give siya ng respect. Talagang binibigyan niya ng respeto yon kasi malay mo, may mga ligaw na mga hindi natin alam na hindi talaga sila nakatira na sa mundong ibabaw. So, hanggat hindi ka naman sinasaktan, wag mo na lang din pansinin, sabi niya sa akin. Sabi ko, so kuya, paano ako bababa? <laughs> Paano ako bababa nito? Tinakot mo na ako. Eh, yung bahay namin, maglalakad ka pa ng medyo mahabang skinita, yung medyo mahaba talagang street pa. Tapos, kukwentuhan mo ko ng ganyan, mamaya kasabay ko na siyang maglakad. <laughs> Nakakaloka. Pero, ikaw ba, Ka-Star Nation, nakarelate ka ba dito? Sige, magbasa tayo ng mga nagkomento ngayong hapon na ito. Ayan, hello po sa mga taga Dagupan City na nakikinig daw po sila sa Star FM Manila. Hello po sa inyo dyan sa Star FM Dagupan. Hello! Ayan, kumusta po kayo? Ayan, magandang hapon, Star DJ Kimmy Gora. Happy Halloween. Ayan, and hello po sa mga taga Hala-Hala, Palay-Palay sa Mendoza. Hello po sa inyo dyan sa inyong pamilya na nakikinig ngayong hapon na ito. Good afternoon. Hello po, Ate Kimmy Gora, watching from City of Davao. Hi, hello po sa mga taga Davao naman. Ayan, hello po sa mga nakikinig sa mga biyaheng Santa Cruz, Cubao. Ayan, via C5 daw po naka-tune in sila sa It's All For You in the afternoon. And of course, ayan, hello po sa mga Ka-Star Nation po natin. Ayan, hello po Ate Kimmy Gora watching from City of Davao. Hello po, hello sa inyo. And hello po sa mga Ka-Star Nation po natin na Na kinilabutan <laughs> din sa ating istoryang pasada ngayong hapon na ito. Kung ikaw, meron ka ding gustong ibahagi na mga nakakakilabot, ganyan, pwede pa naman tayong tumanggap since ano pa naman, Halloween pa naman, Halloween special natin ngayong mga panahon na ito, ano. Ano bang mapupulot natin sa ganitong storya ng storyang pasada, storya ng paghinto at pagpapatuloy? Alam niyo talaga sa buhay, may mga ano talaga, may mga mararamdaman ka kahit hindi mo nakikita, as in nararamdaman mo lang, ganyan. Hanggat kaya mo na, Ka-Star Nation, talagang manalangin, ganyan, di ka naman sinasaktan, just pray, pray, and give your respect. Kung halimbawa man, naranasan mo yung ganito, talagang ano, pananalangin talaga yung sandata natin palagi. And wag natin syempre kalimutan yung mga yumao nating mahal sa buhay. Syempre kailangan natin silang alalahanin. Hindi lang naman tuwing araw ng mga, yung tuwing araw ng undas o undas, di ba? Or bisperas ng undas. Araw-araw kasi dapat inaalala natin sila mismo at inaalala natin sila sa pamamagitan syempre na magiging buhay pa rin sila sa ating mga alaala. Kung kumbaga kinukwento natin sila, ganyan. And sa mga nakaranas din ng ganito yung along the way, sa biyahe mo, may nagparamdam sa'yo, ano, talagang ano, masasabi ko lang talaga na hanggat hindi ka sinasaktan, just pray, pray, and pray. At kay Mary Claire na naghatid ng kanyang istoryang pasada, thank you so much pa rin. I know for sure magiging misteryo pa rin sa inyong lugar, lalo na sa mga tricycle drivers na tuwing sasapit ang October 31 talaga ay may magpaparamdam o magpaparamdam si Mara. And yun, thank you so much sa iyong pagbibigay ng istorya ng paghinto at pagpapatuloy. Ikaw din, Ka-Star Nation, pwedeng-pwede kang mag-send ng iyong storyang pasada. Send mo po yan sa ating page. Yan po ang 102.7 Star FM Manila. But for now, tayo po muna ay magbababay sa ating Facebook Live. Let's go, BT muna. Balik tugtugan po tayo. RWBRB as in relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang 102.7 Star FM. Like mo, share mo.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.